Ayan, oh. Ayan. Dito sa Saudi, ang tangke ng tubig, inaano nila yan.
Inaakyat sa building.
Inaakyat sa building, crane ang inaakyat, hindi mano-mano. Crane yan, oh.
Ah, nakublihan.
Kita mo? Sabi ko, di ba? At saka may safety yan. Hindi yan pwede na basta-basta na lang nila iakyat yan. Kasi pag na-damage yan, may mga damage yan. Ang laki ng damage nila. Ang mahal yan, ano? Na? Ilan ang na, ano nila?
Dalawa.
Dalawa na?
Pangalawa na yun.
Kahit lang yan lang ang mahulog, may madadamage na yan dyan. Ang taas ng crane, ano? Ilang ano kaya yun? Taas.